Meron po itong uh, average gas na thirty-nine point six kilometer per liter yan mga amigo. Ah. What's up mga amigo? Migo Dave here. Mga amigo, may papakita ko sa inyo. May nagbabalik. Yun, no? Honda P C X one sixty mga megs. Welcome back, Dwight. Dahil ngayong araw ito mga megs, may pag-usapan tayo. Pag-usapan natin mga amigo kung sulit pa rin ba na bilhin ang Honda P C X one sixty ngayong twenty twenty-four. Kaya ito mga amigo, kasama natin ngayon si Dwight. So na-miss ko siya mga amigo. Sobrang miss. Pugi pa rin yan, no? Hindi talaga kumukupas. Ito lang mga amigs, no? Uh, ang dami talaga namin na pinagsamahan ng uh, Honda P C X na ito, na ito na si Dwight. Uh, almost uh, one year din siya sa akin. Ang daming mga endurance namin na nasalihan ito. Siguro mga apat na endurance yung nasalihan namin dito mga amigo. Nakarating pa kami ng Negros Loop. Tapos nakarating din kami ng uh, Iloilo nito. Kaya napakasulit talaga ng uh, motor na ito. Kaya naman ngayong, uh, ngayong araw ito mga amigo, uh, titingnan natin mga amigo, no, kung uh, sulit pa rin ba na bilhin ng Honda P C X ngayong twenty twenty-four. Dahil yung mga amigo, no, may mga nagtatanong rin kasi sa akin, no, at may mga nagko-comment, amigo, ano ba yung magandang motor ngayon na kunin, yung uh, scooter at yung medyo uh, mabilis at komportable na pang long ride. Siyempre mga megs, unang pumapasok kagad dyan sa isipan ko ay itong Honda P C X one sixty. Number one yan yan mga amigo. Kaya naman mga amigo, isa-isahin natin to. Isa-isahin natin kung bakit nga masulit na bilhin ang Honda P C X ngayong twenty twenty-four, especially pang long ride at siyempre pangratratan din. Let's go. Honda P C X one sixty, napakasulit yan mga amigo pagdating sa puso ng kanyang engine dito. Naka single cylinder, four stroke, four valve, liquid cooled na yan mga amigo, at naka single overhead camshaft. Siyempre mga amigs, F I, fuel injected. Kaya naman mga amigo, no, kapag sinabi natin na F I ay panigurado mga amigo na matipid po talaga yan sa gasolina. At ito pala mga amigo, yung ating uh, Yamaha R three. So pinarepaint ko pa siya, hindi pa siya tapos. So antay-antay pa tayo. So wash out sa repaint al.
So, meron po itong bigat na one hundred thirty-one kilogram. Pagdating sa seat height, five eight po yung height natin, pero hindi tayo tiptoe dahil meron po itong seat height na seven hundred sixty-four millimeter. Kaya naman mga amigo, no, kapag Kapag yung height natin ay mga nasa five five pababa, naabot na abot natin, tiptoe tayo, pero yung mahalaga, abot natin, di ba? Tsaka, when it comes mga amigo sa mga pangsingit, sa mga traffic, no? Napaka-solid talaga ng Honda P C X ito mga amigo. Experience ko na po yan dahil dito kasi sa Bohol, dun sa Tagbilaran City, medyo traffic talaga mga amigo. Doon lang, doon lang sa city mga amigo, no? Pero pagdating naman mga amigo sa mga labas na ng uh, downtown, ay hindi rin mga amigo nagpapahuli ang Honda P C X mga amigo dahil nung nag-Negros Loop ako mga amigo, nakasabay ko mga amigo mga Bohol big bikes at nakakasabay naman mga amigo yung uh, motor natin. Although na naiwanan tayo, pero pero naabutan na naman natin sila na hindi sila nag-aantay ng matagal. So pagdating sa mga twist-twist, syempre mga megs, Honda P C X, ah, hindi man naman po ito ginawa para sa mga pang-banking-banking, pang long ride talaga yung motor nito, mga pang uh, endo tour. Pero kung meron ka naman talagang skill sa mga twist-twist, ay panigurado mga amigo na madadala mo rin ang motor na ito. At syempre mga amigo, no, sa fuel capacity, meron po itong eight liter. Actually mga amigo, no, dati na ground Bohol kami, kaya po na makipag-ground Bohol yung uh, motor na ito na isang full tank lang po. Na-try ko yun mga amigo na nag full tank po ako dun sa Tagbilaran City. Tapos pagbalik ko po ng bahay, may natira pa na mga siguro mga dalawang bar pa natira. So yun mga amigo, no, round Bohol yun. Pero yung ano mga, mga amigo, no, depende naman kasi mga amigo sa kalsada na dadaanan mo. Kapag patag siya, siyempre mga amigo, mas efficient, mas matipid sa gasolina. Pero kapag mga paahon naman, mga twist-twist talaga, siyempre mga amigos, alam naman natin yun na medyo uh, konsumo siya sa gasolina dahil mga paahon mga amigo eh. Pero kapag mga patag talaga mga amigo, matipid po ang motor na ito.
Dahil mga amigo, no, yung motor na ito ay meron po itong uh, average gas na thirty-nine point six kilometer per liter yan mga amigo, ah, yan oh, thirty-nine point six kilometer. Pero yun mga amigo, no, nagbabago pa po yan, tumataas pa po yan, depende po mga amigo sa kalsada na dinadaanan natin. Minsan mga amigo, umaabot po yan ng forty-two, forty-two kilometer per liter mga amigos, na experience ko na po yan. Grabe. Pagdating sa gasolina, sobrang tipid po ang Honda P C X one sixty. At sabayan pa nito mga amigo na meron po itong max power na eleven point eight kilowatt at eight thousand five hundred R P M. Kaya naman mga amigo, no, pagdating sa mga rat-ratan, ay hindi talaga nagpapahuli ang motor na ito. Na-experience ko rin yan nung sumali-sali ako ng mga endurance dahil Hinahabol ko yung mga N MAX, mga Sniper, mga A D V one fifty, one sixty, kahit ano mga amigo, kaya talagang makipaghabulan ng uh, motor na ito. At meron din itong arangkada mga amigo or max torque na fourteen point seven newton meter at six thousand five hundred R P M. Kaya naman pagdating sa mga arangkada, kung gusto mo na mag-overtake mga amigs, hindi ka rin mga amigo ipapahiya ng uh, motor na ito. Honda P C X one sixty, sobrang ganda ng motor na ito mga amigo. Kaya siguro kung bibili man ako ulit ng isang scooter na pang, uh, pang tour or pang long ride, piliin ko pa rin mga amigo yung P C X one sixty. Amigo, pagdating sa kanyang front headlights dito, so fully L E D na po yan hanggang signal lights dahil meron kasing mga scooter dyan mga amigo na sobrang mahal na nga. Pero pagdating sa kanilang signal lights ay bulb type pa rin. Pero ito, L E D sa harapan at L E D rin mga amigo sa likuran. Diba? Kita niyo naman mga amigo, at naka, naka aftermarket pa yan na exhaust. Yon, Akrapovic.
Pagdating mga amigo sa long rides, napakasulit ng motor na ito dahil sobrang lapad mga <laughs> amigo ng upuan niya. Parang tama nga yung sabi nila no, na parang nakaupo talaga tayo sa sopa. At napakalambot din ng upuan mga amigs. Kaya naman kapag mag long ride ka, hindi talaga masakit sa puwet, hindi masakit sa katawan. At hindi rin siya nakakangalay dito mga amigo dahil yung ating uh, siko ay ganyan lang siya mga amigs, nakaganyan. Hindi po siya ganyan, nakaganyan siya. Kaya napakaganda na pang long ride yung motor na ito. Sa underseat storage, tingnan niyo mga amigo, yung kanyang underseat storage dito. Yun, di ba? Ang laki ng mga amigo ng kanyang underseat storage dito. Isang case ng Red Horse, swak na swak dito mga amigo. Siyempre mga amigs, nung pumunta ako ng Negros Loop, ito lang yung mga amigo yung nilagyan ko. Tapos, may maliit lang ako mga amigo na bag dito. Maliit lang talaga. Para malagyan ko siya ng kung para malagyan ko siya ng mga pasalubong. Wala akong top box mga amigo, ha? Hindi pa ako naglalagay ng top box dahil minsan kasi nagwiwiggle yung motor mga amigo kapag mabigat yung sa likuran natin. Kaya para sa akin no, mas advisable na huwag ka na mag top box. Kapag malaki naman yung under storage mo, dito ka na mga amigo. At ito rin ang gustuhan ko mga amigo dahil yung kanyang upuan, hindi agad siya bumabagsak dahil meron siyang spring dito. Yan. Kaya, di ba? Napakaganda. Tapos, may lagayan pa ng tools dito. Tapos, yung ating O R C R, pwede mo rin malagay dito. Di ba? Ganda. Actually, gandang-ganda ako sa upuan ng Honda P C X one sixty. Parang ito yung mga upuan na hindi siya madali. Kita niyo man yung mga stitches. Di ba? Ganda mga amigo. At pagdating naman mga amigo sa kanyang panel gauge, tingnan nyo naman kung gaano kaganda, di ba?
So lahat yan ay L E D na yan. Napakaganda. Makita dito yung kanyang torque, A B S. Yun pala mga amigo, no? May dalawang variants po yung uh, Honda P C X one sixty. Merong C B S, naka-combi brake system, at merong A B S, naka anti-lock braking system. Kapag A B S yung nakuha mo motor, yung kanyang uh, emblem dito ay kulay gold. Pero kapag uh, C B S or combi brake system, silver po yung kanyang uh, emblem dito. Ito rin nagustuhan ko eh. Napakasimple lang ng kanyang uh, emblem dito mga amigo. At yun no, ito tayo ulit sa kanyang panel gauge. Fully L E D yan. Yun nagustuhan ko. Kitang kita yung orasan niya. Kaya di mo na kailangan pa na tumingin sa cellphone mo o sa relo mo. Speedometer, fuel gauge natin. Ang ganda tingnan to, fuel gauge. Ito yung kanyang average gas. So nasa thirty-nine point six kilometer per liter yan. At yung total na po <laughs> natin natakbo ng motor na ito mga amigo ay nasa twenty-nine thousand. Ito yung select at set mga amigo. So napaka-basic lang mga amigo na gamitin to. Sa switches mga amigo, ito yung pinakagustuhan ko eh. Napaka-social mga amigos. Ito yung mga switches na hindi siya tinipid. Tingnan nyo naman mga amigo. Ito yung uh, kanyang idling stop. Yung idling stop mga amigo, no, kapag inon mo ito, kapag inon mo yan, ganyan, ah, ino, naka-off pala. Kapag inon mo, iilaw yan dito. So magagamit mo siya mga amigo, no, when it comes na sa mga traffic or mga stoplight na sobrang haba pa ng oras. Kapag inon mo ito, kusa na po na mamamatay yung motor natin. Pero kapag on the go na po, kapag kulay blue na po yung stoplight, bigay mo lang throttle at andar na po yung motor natin mga amigo. Pwede mo naman yan na ma-off eh kung medyo, medyo ayaw mo ng mga gano'n, no. At siyempre, ito yung kanyang hazard light. Meron na yung hazard power natin. High beam tsaka low beam. Horn natin mga amigo, no. Sobrang laki. Meron kasing iba dyan na sobrang liit ng horn. Minsan nahihirapan ka na ikapa, nakapain. Ito naman yung uh, signal lights natin. At ito, may mga aftermarket na tayo na mga uh, loud horn at uh, M D L. So, ito yung M D L natin mga amigo, no. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. So, apat yung M D L dito mga amigo. Sobrang tagal din mga amigo. Ito mga amigo, almost one year na to eh. Ito, mag one year pa lang. Pero ito, sobrang ganda. Tibay talaga mga amigo. Meron po itong features na E S P or naka-enhanced smart power. No, yung size naman ng gulong pala ng uh, Honda P C X one sixty ay nasa one thirty by seventy at thirteen inches po yung size ng kanyang mags dito. So hindi po parehas yung size ng mags, thirteen inches sa likuran at fourteen inches po sa harapan. At yun pala, no, nag, uh, add, nag plus one pala ako dito sa harapan natin.
Yung size na nito ay nasa ano to eh, nasa one ten by eighty. At uh, fourteen inches po yung size ng kanyang mag. So ito rin mga amigo yung upgrade natin, no. Naglagay tayo dito. Actually pang A D V to mga amigo eh. At syempre wash out sa Repaint Al para sa hydro dip. Yan. At ito rin yung mga in-upgrade. Ah, bago na pa ito dahil nakaraan medyo maiksi. Ngayon ito pinalitan ni, pinalitan ni Kuya Rai. Kaya medyo naghumaba siya ng konti. Siyempre mga megs, yung ating crash guard nito na half crash guard, sobrang ganda dyan mga amigo.
Honda P C X one sixty A B S na variants mga amigo, magkano yung presyo nito ngayon? Ay nasa one hundred fifty thousand five hundred. Tapos mga amigo, no, yung kanilang combi brake naman ay nasa one hundred thirty-two thousand five hundred po yung presyo ng kanilang C B S na variants.
Kaya naman mga amigo, no, kung may plano kayo na bibili ng uh, scooter at mahilig kayo sa mga long rides mga amigo at uh, gusto nyo ng medyo mabilis konti na may power, siyempre mga megs, refer ko sa inyo Honda P C X one sixty. At mas maganda mga amigo na kulay puti yung bilhin nyo dahil sobrang ganda talaga ng kulay puti. Although na madumi siya, pero mga megs, sobrang attractive talaga ng kulay puti. May bagong kulay ngayon, yung matte red, hindi ko pa nga siya <laughs> nakikita. Pero para sa akin, napaka-solid pa rin talaga ng Honda P C X na kulay puti. Pearl white mga amigo.